Ang init ay hindi na matiis kahit bago pa sumiklab ang apoy. Sa isang rural na lugar sa Luzon, ang pinakamalaking isla ng Pilipinas, tila pinarurusahan ng araw ang lupa na parang may galit. Isang nakakabalisang katahimikan ang bumalot sa lupain ng mga Delgado. Isang mansyong nakahiwalay, napapaligiran ng tuyong mga taniman at isang kamalig kung saan natutulog si Tantan, ang kalabaw ng pamilya. Sa loob ng bahay, si Clara, pitong taong gulang, ay naglalaro ng isang manikang gawa sa tela. Walang kamalay-malay sa nararamdaman ng kanyang ama. Sa labas, nakatingin si Ramiro Delgado sa bahay, may hawak na nanginginig na lighter sa kamay. Si Ramiro ay isang kilalang negosyante, may-ari ng mga resort at kasino. Ngunit sa likod ng mga kamera at mararangyang panayam, naroon ang isang lalaking wasak ng mga pagkalugi, paranoia at mga lihim na utang. Naniniwala siyang may gustong kumuha ng lahat ng mayroon siya at si Clara, ang sariling anak, ay bahagi ng isang sabwatan ng kanyang yumaong asawa. Mula nang mamatay si Alicia, tatlong taon na ang nakalipas. Lalong naging pabago-bago si Ramiro, pinapaalis ang mga kasambahay, inaayos ang mga kasangkapan tuwing gabi, at pati mga pader ay pinagdududahan. Sa mansyon, ang natitira na lang ay si Clara at ang kalabaw. Si Tantan ay isang kakaibang hayop kahit sa mga lokal na pamantayan. Hinding-hindi siya lumalayo sa bahay kahit bukas ang kamalig. Ang kanyang maiitim na mata ay laging alerto, tila nagbabantay sa isang lihim. Sabi ng dating mga tauhan, mula nang pumanaw si Alicia, mas lalo raw napalapit si Tantan kay Clara, para bang nararamdaman niya ang lungkot ng bata. Madalas nakasandal si Clara sa kanya, nagbabasa ng marahang tinig o natutulog sa tabi ng kanyang tiyan, para bang nauunawaan ng kalabaw na siya na lang ang tunay na kaibigan ni Clara. Nang hapong iyon, mas maaga kaysa karaniwan nagising si Clara, may kakaibang kirot sa dibdib. Tahimik lang siyang umupo sa bintana, pinagmamasdan ng ama na paikot-ikot sa hardin, na parang isang hayop na nakakulong. Sanay na siyang makakita ng galit mula rito, pero ngayon ay may kakaiba. Isang tinging walang laman, parang wala siya sa sarili. Nakita niyang pumasok ito sa garahe at lumabas na may dalang galon ng gasolina. Natakot siya pero hindi sumigaw. Tahimik niyang isinara ang bintana at niyakap ng mahigpit ang kanyang manika. Pumasok si Ramiro sa bahay na mabibigat ang hakbang, nag-iiwan ng bakas ng gasolina sa kahoy na sahig. Nanginginig ang kanyang mga kamay pero matatag ang tingin. Malalim siyang humihinga, tila may balak gawin na para sa kanya ay kailangang gawin.
Si Clara, na nakakulong sa silid, ay naririnig ang mga yabag at tunog ng likidong ibinubuhos. Unti-unting sumingaw ang matapang na amoy sa pasilyo at nagsimulang mangilid ang luha sa kanyang mga mata. Sa labas, dahan-dahang bumangon si Tantan, nakaabang ang mga tainga at handang kumilos. Ang unang putok ay narinig sa pasilyo nang sindihan ni Ramiro ang lighter. Mabilis kumalat ang apoy, nilalamon ang mga dingding na para bang alam na nito ang daraanan. Hindi sumigaw si Ramiro. Hindi rin siya nag-alinlangan. Tahimik siyang lumabas sa harapang pinto. Iniwan ang lighter sa sahig na para bang katatapos lang niyang ilibing ang isang alaala. Si Clara, nakakulong, ay inuubo at nahihirapang huminga sa usok. Natutunaw na ang kanyang mga laruan at ang kisame ay nagsisimula ng pumutok. Tumakbo si Tantan na hindi pa kailanman tumakbo ng ganoon. Binangga niya ang bakod gamit ang kanyang noo at kumaripas patungong bahay. Ang pinakamalapit na mga kapitbahay, halos limandaang metro ang layo, ay nakarinig ng mga putok pero hindi alam ang gagawin. Sanay na sila na nagsusunog si Ramiro sa likod ng bahay. Pero si Tantan ay may alam at iyon ay hindi maipaliwanag ninuman. Binangga niya ang pinto sa gilid ng bahay na bumigay agad sa lakas. Sa loob kalaban ng usok, hindi nakikita ngunit mapanira. Gamit ang kanyang likas na pakiramdam, natunton ng kalabaw ang kwarto ni Clara. Nakahandusay siya sa sahig, walang malay, halos nakapikit ang mga mata. Maingat siyang tinulak ni Tantan gamit ang kanyang nguso hanggang sa kumapit ito sa kanyang leeg. Matatag ang mga hakbang niya pauwi kahit napapalibutan ng apoy, at nang lumitaw sila mula sa gitna ng usok, hindi na iyon malilimutan ng sinuman. Isang kalabaw maitim at natatabunan ng abo. Buhat ang isang batang babae sa kanyang mga sungay, na parang buhay mismo ang inililigtas niya. Tinupok ng apoy ang bahay sa loob lamang ng sampung minuto. Pagsapit ng mga bombero, wala nang maaaring iligtas. Ang mansyon ng mga Delgado ay naging isang usok na kalansay ng kahoy at abo. Nakaupo si Ramiro sa hardin, walang sinasabi, ang mga kamay puno ng uling at ang mga mata nakatitig sa isang walang lamang punto sa malayo. Ni hindi siya nagtangkang magpaliwanag, tila wala siya roon. Si Clara, nasa mga bisig ng isang kapitbahay, ay walang malay pero buhay. At ang kalabaw basang-basa sa pawis at usok ay hindi umaalis sa tabi niya. Mabilis kumalat ang balita sa rehiyon. Una, bilang isang trahedya ng pamilya, pero kalaunan naging isang pambansang iskandalo.
isa sa pinakamayayamang lalaki sa bansa, inakusahan ng pagsunog sa sariling bahay habang nasa loob ang anak. Ito ang uri ng balitang hindi pinalalampas ng publiko. Pinalibutan ng media ang lugar, nag-uunahan ang mga reporter kasama ng mga pulis at usisero. Pero ang pinakanakagugulat ay hindi ang apoy. Ang tunay na gumulat sa lahat ay ang katotohanang isang kalabaw ang siyang nagligtas sa buhay ng bata, habang ang ama, isang tao, ang siyang nagdulot ng kapahamakan. Nanatili sa koma si Clara ng dalawang araw. Pagkagising niya, ang una niyang tinanong ay ang tungkol sa kalabaw. Sinabi nilang ligtas ito, pansamantalang pinapangalagaan sa katabing lupa, pero balisa. Sa ospital, hindi gaanong nagsasalita si Clara. Ang madalas lang niyang banggitin ay ang pagkamis sa ina at ang paniniwalang ang ama ay may sakit sa loob. Sa una, inakala ng mga doktor na imahinasyon lang iyon ng bata. Pero nang marinig nila ang mga audio mula sa baby monitor na naiwan sa silid, naunawaan nila ang lahat. Ipinapakita ng recording si Ramiro na nagsasalita mag-isa, paulit-ulit, at sinisisi si Clara sa mga bagay na wala namang lohika. Sa tulong nito, napatunayan ng pulisya na hindi aksidente ang sunog. Inaresto si Ramiro at ikinulong sa isang pasilidad pangkaisipan sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay. Sa balita, marami ang nagtangkang unawain ang nangyari sa ilalim ng isyung mental health pero hindi napatawad ng publiko. Para sa nakararami, isa lamang siyang halimaw at wala nang ibang paliwanag. Ngunit sa gitna ng lahat nandoon si Tantan at siya ang naging simula ng pagbabago sa kwento. Sa karatig lungsod, nagsimulang ipinta ng mga artista at mamamahayag ang larawan ni Tantan sa mga mural. Dinalhan siya ng mga bulaklak ng mga bata. Kumalat ang video ng pagsagip, may emosyonal na musika, mga subtitle sa dos-dose ng wika at milyon-milyong views. Sa harap ng matinding damdamin ng publiko, idineklara ng gobyerno si Tantan bilang pambansang buhay na kayamanan. Sa unang pagkakataon matapos ang trahedya, muling ngumiti si Clara nang makita ang kalabaw sa telebisyon. Araw-araw siyang humihiling na makita ito, ngunit naantala ng mga proseso sa ospital. Kahit ganoon, tila nararamdaman ni Tantan ang tawag ng bata. Madalas siyang nakatayo, nakatingin sa direksyon ng ospital na para bang alam niyang hinihintay siya roon. Nang sa wakas ay pinayagan ang muling pagkikita. Huminto ang ospital. Lumabas ang mga doktor, nurse at mga bisita sa paradahan kung saan si Clara, naka-wheelchair pa rin, ay inilapit kay Tantan. Walang salitang narinig. Isang katahimikan na puno ng kahulugan ang namayani nang iunat niya ang kamay at hinaplos ang noo nito.
Ang kalabaw, na dati matikas at mabagsik, ay yumuko at ipinikit ang mga mata. Ilang segundo silang nanatiling ganoon, at mula noon wala nang nagduda. Ang ugnayan nila ay higit pa sa anumang paliwanag ng agham. Ilang araw ang lumipas, dumating ang Reviravolta. Sa paghahalughog sa opisina ni Ramiro, nakakita ang pulisya ng isang liham na hindi kailanman naipadala. Ito ay sulat mula sa ina ni Clara, si Alicia, bago siya namatay. Doon ipinahayag niyang halos lahat ng yaman ay iniwan niya sa pangalan ng anak, hindi kay Ramiro. May hinala na siya na hindi na maayos ang lagay ng asawa. Tinapos niya ang liham sa isang mabigat na linya. "Kung may mangyari sa akin, alagaan mo siya gaya ng pag-aalaga ko." Nabasa ni Ramiro ang sulat na iyon dalawang araw bago ang sunog. Hindi niya kinaya, binago nang natuklasan ang lahat. Si Clara ang naging lehitimong tagapagmana ng isang imperyo na ngayon ay binabantayan ng mga abogado at tagapangalaga. Pero tumanggi siyang lumipat sa Maynila o tumira sa alinmang marangyang resort. Hiningi niyang manatili sa lupang iyon kung saan naroon si Tantan, ang kanyang mga alaala, at ang langit na para sa kanya ay tila yakap ng nanay. Ngunit ang hindi inaasahan ng lahat ay ang kasunod, ang desisyon ng isang batang pitong taong gulang na gawing mas malalim ang kanyang sakit sa isang bagay na mas makapangyarihan pa. Nag-alok ang gobyerno ng seguridad, paaralang prestihiyoso, mga psychologist, lahat. Pero tinatanggihan ni Clara ang bawat alok sa iisang tugon. "Ang gusto ko lang ay yung gusto ng nanay para sa akin." Kapag tinatanong kung ano ang ibig sabihin niyon, itinuturo lang niya ang lupa, ang bahay na wala na at si Tantan. Hindi niya hinangad ang karangyaan. Ang gusto niya ay muling bumuo. Sa edad na pitong taon, para bang dala-dala na ni Clara ang mga kasiguraduhang hindi pa nalalasap ng maraming matatanda. Sa tulong ng mga boluntaryo at taga roon, sinimulan ni Clara ang tinawag nilang Silungan ng Matatag na Lupa, isang lugar para sa mga batang ulila o iniwan, may maliliit na bahay na yari sa kahoy, mga hayop na malayang gumagala, at isang bukas na larangan kung saan pwedeng tumakbo ang lahat. Sa gitna ng lupain, nagtayo sila ng isang rebulto, isang kalabaw na may batang babae sa mga sungay nito, gaya ng nangyari noon. Ang pondo ay mula sa kayamanang minana ni Clara, na ngayoy pinamamahalaan ng isang konsehong mapagkakatiwalaan, malayo sa pansariling interes. Naging pambansang simbolo si Tantan. Malaya pa rin siyang gumagala sa paligid, namamahinga sa lilim ng mga puno. Pero tuwing lalabas si Clara, laging sumusunod si Tantan. Hindi bilang tagapagtanggol, kundi bilang kapantay. Patuloy pa ring sinusubukang bigyang linaw ng mga mamamahayag ang lahat. Likas na ugali ba ito ng hayop? Pagkakataon lang, nakubling pagsasanay?
Pero ang sinumang nakakakita sa kanilang dalawa ay alam, hindi ito tungkol sa lohika. Ito ay tungkol sa pag-aaruga, tungkol sa uri ng pag-ibig na isinisilang sa katahimikan, walang kailangang patunayan. Si Ramiro, alinsunod sa kautusan ng korte, ay hindi na maaaring makalapit kay Clara. Ngunit mula sa selda, sumulat siya ng liham, hindi alam kung mababasa ito ng anak. Sinabi niyang hindi niya naaalala ang lahat, pero simula nang mamatay si Alicia, ay parang may nabasag sa loob niya. Humihingi siya ng tawad, ngunit hindi umaasang mapapatawad. Gusto lang niyang malaman ni Clara na nalampasan niya ang isang bagay na siya, bilang ama, ay hindi kinaya. Ang sariling kawalan. Naipasa ang sulat. Iningatan ni Clara, ngunit hindi kailanman sinagot. Lumipas ang mga taon. Lumaki si Clara nang hindi kailanman nilisan ang lupang pinagmulan ng lahat. Ang kanyang kwento ay naisa pelikula, naisulat sa mga libro, ginawang dula. Ngunit hindi niya gusto ang mga katapusang inilalarawan para sa kanya. Hindi pa tapos, lagi niyang sinasabi. Para sa kanya, patuloy pa ring sinusulat ang wakas sa bawat ngiting nabubuo sa mga bata sa silungan, sa bawat pagpiling magmahal sa halip na manira. Ang buhay niya ay hindi tungkol sa sunog, kundi sa kung anong muling binubuo pagkatapos ng abo. Nang mamatay si Tantan sa katandaan, nayanig ang buong bansa. Huminto ang mga klase, ibinaba ang mga bandila, at buong Pilipinas ay nakiisa sa burol ng isang kalabaw. Si Clara, dalawampung taong gulang na noon, ay nagbuhos ng isang dakot ng lupa sa ibabaw ng kanyang kaibigan. Hindi siya umiyak sa publiko, ngunit ng gabing iyon mag-isa sa parang, naupo siya sa lugar kung saan dati humihiga si Tantan at nanahimik ng ilang oras. Pagbalik niya, ang tanging sinabi ay, "Ako naman ang magpoprotekta." Lumago ang silungan. Naging huwaran ito sa buong Asya at nagsimulang tumanggap ng mga batang mula sa ibang bansa. Nilikha ni Clara ang mga proyektong pang-reintegrasyon, mga klase sa pagtatanim, paggawa at pakikitungo. Lahat simple, pero totoo, at kahit nakilala sa buong mundo, nanatiling nakapa ang buo si Clara sa lupang dati niyang tinawag na tahanan. Walang kolorete, walang engrandeng talumpati, tanging presensya. Kapag inalagaan natin ang nararamdaman natin, ang lahat ay susunod, madalas niyang sabihin. At ang bahay na nasunog, hindi niya ito muling itinayo. Sa halip, ipinatanim niya ang buong lupa ng mga bulaklak, ginawang isang buhay na hardin. Sa gitna, may isang upuang kahoy na may nakaukit na mga salita. Dito natapos ang lahat at dito nagsimula ang bago. At ikaw? Anong gagawin mo kung makakita ka ng kalabaw na sumagip ng buhay?
Ipipikit mo lang ba ang mga mata o babaguhin mo rin ang lahat? Minsan kailangang magliyab ang lahat para may panibagong mabuo. Ang kwento ni Clara ay paalala sa atin na kahit napapalibutan tayo ng sakit, pag-abandona at kawalang katarungan, palagi pa rin tayong may pagpipilian. Ang magmalasakit. Nawalan siya ng ina, pinagtaksilan ng sariling ama at muntik nang mawalan ng buhay. Pero pinili niyang magmahal. Pinili niyang muling bumuo kahit sumisigaw ang mundo para sumuko. Ang ginawa ng isang kalabaw, likas man o hindi, ay paanyaya para muling pag-isipan kung sino nga ba ang tunay na nakauunawa ng habag. Baka ang mga matang totoong nakakakita ay hindi sa atin. Baka ang katahimikan ng mga hayop ay mas makapangyarihan kaysa sa libong salita ng tao. At baka ang tunay na lakas ay nasa mga yakap, hindi sa wasak. Lumaki si Clara dala ang mga pilat na walang nakakakita. Pero ang mga pilat na iyon ang siyang naging plano ng silungan kung saan nakahanap ng tahanan ang ibang bata. Ginawa niyang tahanan ang sakit, hardin ang trauma, at panibagong simula ang pagkawala. Iyon ang katapangan. Iyon ang pag-ibig. Naway paalalahanan tayo ng kanyang kwento na mas tumingin gamit ang puso at huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng isang dalisay na kilos, kahit galing ito sa lugar na hindi inaasahan. Dahil minsan, ang kaligtasan ay may apat na paa at mga matang hindi humuhusga, kundi nakikiramdam. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa comments at ibahagi mo sa mga kaibigan at pamilya mo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa susunod pang mga kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.